Okay, hello guys. Bali continuation nga lang pala ito sa pagbubuo natin sa makina ng ating MiO SPORTY. At kung napanood nyo na nga pala yung mga nakaraang episode natin kung saan binuo natin yung crankshell ng ating MiO SPORTY at ibinalik natin yung mga parts sa kanyang magneto side. Bali ngayong araw ang ibabalik nga pala natin is yung kanyang Bendix at yung kanyang CVT, kung saan dito naman tayo sa kabilang side na to magpo-focus. At eto na nga, umpisa na nga pala natin sa pagbabalik ng ating mga chain guide. Bali ang una nating ibabalik dito is yung chain guide na may butas or yung upper chain guide. Bali susut mo lang itong chain guide natin at meron nga pala itong isang tornilyo kung saan Allen bolt siya. Sa part na to, after ko mahigpitan, ginamitan ko na agad ng torque wrench. 7 to 10 Newton meter nga lang pala yung nakaset natin dito dahil maliliit lang naman yung tornilyo. At ang next naman natin ibabalik is itong gear ng ating roller pin type Bendix drive assembly natin. At nilagyan ko nga lang pala siya ng konting langis para smooth at madali lang siyang ilapat sa may bearing. At pagkatapos pinahiran ko na nga rin pala ng konting langis yung ating bearing dahil dito natin isasalpak o ikakabit itong gear na to at para madali lang siyang lumapat kapag pinukpok na natin. At eto na nga, pukpukin lang natin ng dahan-dahan hanggang sa unti-unti itong maglapat at mag-fit dito sa may ating bearing. Mas mainam kung gumamit kayo ng rubber mallet para iwas basag or crack dito sa ating mga parts kapag pinupukpok na natin. Ito nga pala yung purpose kaya nilagyan natin ng konting langis para maglapat at madali lang siyang ipasok. At kung sa palagay nyo ay lapat na itong ating gear ay pwede nyo siyang paikutin para ma-check nyo kung okay na ba. At next naman natin ibabalik is itong kanyang oil seal. At dahil oil seal ang pangalan niya, syempre lagyan na rin natin ng konting oil. Ikalat lang natin yung oil na nilagay natin para kapag binalik na natin ay madali na lang siyang ilapat. Bukod nga pala sa langis na nilalagay natin ay pwede nga rin pala tayong gumamit ng grasa. At pukpukin nyo lang ng dahan-dahan yung oil seal hanggang sa lumapat na siya. At after natin maibalik yung kanyang oil seal ay huwag natin kalimutan na meron pa siyang circlip. Napakadali nga lang pala magbalik nito gamit ka lang ng flat screw. At siguraduhin lang natin na lapat na lapat or fit na fit itong ating circlip dahil ito nga pala yung nagsisilbing lock nitong ating gear. At itong gear nga pala na to ay konektado dito sa ating starter motor. At ang kapartner nga pala ng gear na to ay yung ating Bendix drive kung saan siya ay nagsisilbing one-way clutch ng ating starter motor. Kaya kung mapapansin nyo, after nating mag-start ay nagpe-free wheel na lang ito. Itong mekanismo na to ang rason kung bakit hindi nasisira yung ating starter motor. Kaya siguraduhin natin na nakalapat ng maigi itong ating circlip. At sa part na to, nilalapat ko nga pala ng maigi itong circlip. At after ko nga maibalik itong circlip, chinek ko naman itong gear kung lapat na ba. At next naman nating ibabalik ay itong Bendix drive kung saan nabanggit ko kanina na ito nga pala yung kapartner ng ating gear. Medyo maganit na nga pala yung mga pin dito kaya nilagyan ko ng konting langis dahil meron nga pala itong maliliit na spring sa loob. At after ko nga palang malubricate na langis itong ating mga Bendix ay agad ko naman i-chinek kung okay na ba yung mga play nito dahil sa ilang buwan na pagkakatenga nitong ating Bendix ay naging maganit nga pala yung mga play nila. At kung sa palagay natin ay okay na, pwede na nating ibalik itong ating Bendix drive. Ilalapat nga lang pala natin to kasama ng ating gear.
At huwag natin kalimutan lagyan ng konting langis para smooth mamaya kapag ka binalik na. At after ko nga palang maibalik itong Bendix drive sa may kanyang gear ay agad naman natin itong sinubukan. At para malaman natin kung okay na ba itong ating Bendix drive, kapag inikot natin siya pa-clockwise dapat kumakagat siya at sumasama yung gear. At kapag ka yung gear naman yung inikot natin dapat hindi sumasama yung ating Bendix drive. At kapag ka inikot naman natin itong gear ng counterclockwise dapat kumagat yung ating Bendix at doon siya sumama. Tulad nga ng sabi ko kanina, ito ay nagsisilbing one-way clutch ng ating starter motor at ito rin ang rason kung bakit hindi nasisira yung ating starter motor kahit na patuloy na umaandar yung makina ng ating motor. At kapag itong mekanismo ang nasira, siguradong damay pati yung starter motor. At next naman nating ibabalik ay itong ating starter gear or idler gear. At meron nga pala itong dalawang manipis na washer para sa loob at para sa labas nitong ating starter gear or idler gear. At sa pagbabalik nito, napakadali lang naman ibalik nito. Itong maliit na gear nga pala na to ay nakaharap doon sa likod dahil siya yung lalapat doon sa ating Bendix gear. At itong malaking gear naman ang siyang lalapat sa mismong starter motor natin. At syempre wag natin kalimutan ibalik yung isa niya pang washer. At after natin maibalik yung starter gear natin, wag natin kalimutan na meron pa siyang lock. At meron nga rin pala itong dalawang maliliit na tornilyo. Ito nga pala ang nagsisilbing lock ng ating idler gear para hindi siya kumalas o humiwalay. At after ko nga palang maibalik yung lock ng ating idler gear at mahigpitan yung dalawang tornilyo, agad naman akong gumamit ng torque wrench dito. 7 to 10 Newton meter pa rin pala yung nakaset na gamit natin dito sa ating torque wrench. Dahil tulad nga ng sinabi ko, maliliit lang naman yung tornilyo nitong ating motor. Halos karamihan ay 8 mm lang. At after kong maibalik yung dalawang tornilyo at mahigpitan, next ko namang ibabalik ay itong starter motor kung saan meron naman itong dalawang 10 mm na tornilyo. At sa pagbabalik naman itong ating starter motor, siguraduhin natin na nakaharap dito yung ating wire dahil yung wire na yan ay papunta na sa positive terminal ng ating battery kung saan dadaan muna siya sa starter relay. At after ko na nga palang maibalik yung dalawang tornilyo ng ating starter motor ay agad ko na itong hinigpitan. Sa part na to hindi ko na nga pala ginamitan ng torque wrench at tinansya ko na lang. At after natin maibalik yung mga dapat nating ibalik ay agad ko naman sinubukan at inikot itong ating crankshaft. At sa part na to agad ko siyang chinek at kita nyo naman napaka-smooth ng pagkakabalik ng ating Bendix drive assembly. At kung mapapansin nyo sa part na to ay hindi ko na maikot yung gear na pinapaikot ko kanina kasi konektado na dito yung ating starter motor. At iikot lang yung gear na yan sa tuwing nag-i-start tayo. At next ko naman nga palang ibabalik ay itong ating CVT na. Hindi ko na nga pala ito ibabalik ng detalyado dahil napaka-common na rin na lang naman nito. At sa part na to, isa-isa ko na nga palang nilalagay yung mga bola or yung flyball. At next naman is yung kanyang backplate. At huwag nyo nga palang kakalimutan yung tatlong slider piece niya. Sa pagbabalik naman ng CVT, sigurado ako marami nang nakakaalam sa inyo dahil marami nang nagtuturo or gumagawa ng tutorial nito. After natin maibalik yung bola at yung kanyang backplate ay inilagay ko na nga rin pala yung kanyang magic washer. At next ko naman nilagay is yung kanyang pulley drive or yung roller plate. At after kong maibalik, sinunod ko naman agad is itong kanyang bushing. Napaka basic Lang naman magbalik nitong ating CVT. At bago ko nga pala ibalik yung kabilang plate ng ating pulley ay inuna ko muna itong torque drive. Next naman is yung clutch bell or yung tinatawag na bell housing. At syempre wag natin kakalimutan na may 24mm na nut ito. Next naman is yung drive belt. Para hindi nga pala kayo malito sa pagbabalik ng drive belt, hanapin nyo lang yung arrow. Ganyan nga pala yung posisyon niyan. At para hindi kayo mahirapan sa pagbabalik ng belt, ganito lang yung gawin nyo. Ilapat nyo muna ng maigi yung sa may part ng torque drive dahil merong spring sa part na to. At after natin maikabit yung belt ng ating CVT ay pwede na natin ikabit yung drive face. Make sure na nakalapat ng maigi at nakafit yung ating drive face bago natin ibalik or higpitan. At meron nga lang pala itong lock at saka washer. At sa part naman na to ay sunod-sunod ko lang naman ibinabalik yung lock at washer nitong ating pulley. Napaka basic at napakadali lang naman ibalik nitong mga to. At kung mapapansin nyo, halos na ibalik ko na lahat. Ang balak ko nga pala dito ay hindi ko muna ibabalik yung kanyang crankcase dahil may mga parts na tatamaan kapag binalik natin agad yung crankcase ng ating CVT. At para ma-double check ko nga pala kung okay ba yung ginawa ko at fit ba. At sa part naman na to ay halos patapos na ako at inihigpitan ko na lang. Inilapat ko na nga rin pala na maigi yung belt ng ating CVT. Sa susunod ay susubukan natin gamitan ng starter motor para lumapat ng maigi itong ating belt sa may pulley at sa may torque drive. At kung mapapansin nyo sa part na to, hindi na nga pala ako gumamit ng torque wrench. Tinansya ko na nga lang pala dahil sanay na rin naman ako. At sa part naman na to ay ginamitan na nga pala natin ng impact wrench itong 24mm niya na nut dito sa may ating torque drive. At kung mapapansin nyo sa part na to, halos napakaayos at napakagoods na ng pagkakabalik natin ng ating CVT. At tulad nga ng sinabi ko ay hindi ko muna ibabalik yung crankcase nitong ating CVT dahil napakarami pa natin kailangan ibalik dito sa ating makina ng ating MiO Sporty. At sa part naman na to ay naibalik ko na nga pala yung spring ng ating center stand. Hindi ko na nga lang pala binidyo dahil napakadali lang naman. Sa mga susunod na episode ay magpo-focus naman tayo sa cylinder head at saka sa cylinder block. Bali hanggang dito na nga lang pala guys, sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo ang video na to, so please like, share, and subscribe.